Sa video na ito ay dadalhin namin kayo sa isang paglalakbay sa ilan sa mga pinakanakamamamanghang tulay sa buong mundo. Mula sa mga likhang sining sa arkitektura hanggang sa mga tulay na tila magbibigay sa iyo ng sobrang kaba. Kaya narito ang sampung pinakamalupit na tulay sa buong mundo. Millau Viaduct. Ang Millau Viaduct ay makikita sa France. Ang tulay na ito na cable-stayed ang pinakamataas sa buong mundo, na ang isa sa mga poste nito ay umaabot sa taas na three hundred forty-three meters, mas mataas pa sa Eiffel Tower. Ang proyekto ay sinimulan upang tugunan ang trapiko sa ruta mula Paris patungong Spain, na madalas nagkakaroon ng pagkaantala sa Millau dahil sa makitid na lambak. Dinisenyo ng British architect na si Norman Foster at French structural engineer na si Michel Virlogeux. Binuksan ito sa publiko noong Disyembre two thousand four matapos ang tatlong taong konstruksyon. Ang Millau Viaduct ay isang kamangha-manghang likha ng inhinyeriya. Pinagsasama ang functionality at kagandahan. Helix Bridge. Ang Helix Bridge ay matatagpuan sa Singapore. Ang pedestrian bridge na ito na nag-uugnay sa Marina Center at Marina South sa Marina Bay Area ay binuksan noong twenty ten. Ang disenyo nito, na inspirado ng geometric na estruktura ng D N A, ay nilikha ng isang kolaborasyon ng mga arkitekto mula sa Australia at Singapore. Ang double helix structure ng tulay, na gawa sa stainless steel, ay may mga L E D lights na nag-iilaw sa gabi, na nagbibigay ng kamangha-manghang visual experience. Ang Helix Bridge ay hindi lamang nagsisilbing isang functional na tawiran, kundi isang piraso rin ng sining. Zhangjiajie Glass Bridge. Ito ay makikita naman sa China. Opisyal na binuksan noong Agosto twenty sixteen. Ang tulay na ito ay tumatawid sa Zhangjiajie Grand Canyon at ito ang pinakamahaba at pinakamataas na glass bottom bridge sa mundo. Dinisenyo ito ng Israeli architect na si Haim Dotan. Ito ay may haba na four hundred thirty meters at nakatayo ng three hundred meters sa ibabaw ng lupa. Ang transparent na sahig ng tulay ay nagbibigay daan sa mga bisita na makita ang canyon sa ibaba, na nagbibigay ng isang kapanapanabik na karanasan. Ang Zhangjiajie Glass Bridge ay isang tanyag na atraksyon na dinadayo ng mga turista mula sa iba't ibang bahagi ng mundo na naghahanap ng kagandahan at excitement. Golden Bridge. Ang Golden Bridge ay makikita naman sa Vietnam na kilala rin bilang Hands of God Bridge. Ang tulay na ito ay binuksan noong Hunyo two thousand eighteen. Ang pedestrian bridge na ito ay matatagpuan sa Bana Hills Resort, malapit sa Da Nang. Ang pinakakapansin-pansin na tampok nito ay ang dalawang higanteng mga kamay na tila sumusuporta sa tulay, na nagbibigay dito ng mystical at majestic na hitsura.
Ito ay dinisenyo naman ng T A Landscape Architecture Firm. Ang tulay ay may haba na one hundred fifty meters at nakatayo ng one thousand four hundred meters above sea level, na nagbibigay ng kamanghamanghang tanawin ng mga bundok at kagubatan sa paligid. Ang Golden Bridge ay mabilis na naging isang iconic na simbolo ng kagalingan ng Vietnam sa arkitektura at likas na kagandahan. Rolling Bridge. Ang Rolling Bridge ay matatagpuan naman sa London, U K. Dinisenyo ito ni Thomas Heatherwick at natapos noong two thousand four. Ang Rolling Bridge ay tumatawid sa isang maliit na bahagi ng Grand Union Canal sa Paddington Basin. Ang makabagong disenyo ng tulay ay binubuo ng walong triangular na seksyon na pumipilipit upang maging bilog, na nagpapahintulot sa mga bangka na makadaan sa kanal. Ang kinetic na istruktura na ito ay isang perpektong pagsasama ng sining at engineering, na nagpapakita ng natatanging diskarte ni Heatherwick sa functional design. Eshima Ohashi Bridge. Hindi rin papahuli ang bansang ito sa may nakakamanghang tulay. Ang Eshima Ohashi Bridge ay makikita sa Japan. Kilala bilang roller coaster bridge, ang napakatarik nitong gradient ay nagmumukhang halos patayo mula sa ilang anggulo. Ito ay natapos noong two thousand four. Ang tulay na ito ay nag-uugnay sa mga lungsod ng Matsue at Sakai Minato, tumatawid sa Lake Nakaumi. Ang matarik na disenyo na may gradients na umaabot sa six point one percent ay kinakailangan upang payagan ang malalaking barko na makadaan sa ilalim. Ang tulay na ito ay nakilala dahil sa dramatikong itsura nito kaya bigla itong sumikat sa buong mundo at paboritong paksa ng mga photographer at videographer. Gateshead Millennium Bridge. Ang Gateshead Millennium Bridge ay makikita sa U K. Ito ay sinimulan noong June two thousand at binuksan sa publiko noong two thousand one. Ang tilt bridge na ito ay tumatawid sa River Tyne na nag-uugnay sa mga lungsod ng Gateshead at Newcastle. Dinisenyo ito ni Wilkinson Eyre Architects at Gifford Engineers. Ito ay kilala bilang Winking Eye Bridge dahil sa natatanging mekanismo ng pagtilt na parang mata na nagbubukas at nagsasara. Ang tulay ay umaangat upang payagan ang mga barko na makadaan sa ilalim na nagbibigay din ng kamanghamanghang tanawin. Nanalo din ito ng maraming parangal para sa makabagong disenyo at naging paboritong landmark sa rehiyon. Royal Gorge Bridge. Ang Royal Gorge Bridge ay makikita sa Colorado, U S A. Ito ay natapos noong nineteen twenty-nine at isa ito sa pinakamataas na suspension bridges sa mundo na nakabitin ng two hundred ninety-one meters sa ibabaw ng Arkansas River. Ginawa ito bilang pangunahing atraksyon para sa mga turista. Ang tulay ay may haba na three hundred eighty-four meters at nagbibigay ng kamanghamanghang tanawin ng Royal Gorge. Ito ay itinayo sa loob lamang ng anim na buwan sa halagang three hundred fifty U S dollars. Isang kahangahangang gawa para sa panahon nito. Ang paglalakad sa tulay na ito ay isang adrenaline pumping na karanasan na umaakit sa mga thrill seekers at sightseers mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Langkawi Sky Bridge. Ang Langkawi Sky Bridge naman ay makikita sa Malaysia. Ang curved pedestrian bridge na ito, na binuksan noong two thousand five, ay suspendido ng isang pylon at nagbibigay ng kamanghamanghang tanawin ng Langkawi Archipelago. Ito ay matatagpuan sa tuktok ng Gunung Machinchang. Ang tulay ay may haba na one hundred twenty-five meters at nakatayo ng seven hundred meters sa ibabaw ng dagat. Ito ay bahagi ng Langkawi Cable Car Project at maaabot sa pamamagitan ng cable car ride. Ang Langkawi Sky Bridge ay isang engineering marvel na tila lumulutang sa ibabaw ng mga puno na nagbibigay ng natatanging perspektibo ng luntiang kapaligiran. Hussaini Hanging Bridge. Ang Hussaini Hanging Bridge ay makikita sa Pakistan. Ito ang pinakakakaibang tulay sa lahat ng nabanggit. At madalas ito na tinatawag na pinakamapanganib na tulay sa mundo. Tumatawid ito sa Borit Lake sa Hunza Region. Ito ay gawa sa mga kahoy na tabla at kable. Ang tulay na ito ay nanginginig sa bawat hakbang na nagbibigay ng tunay na pagsubok ng tapang para sa sinumang maglalakas loob na tumawid. Ang orihinal na tulay ay nasira ng isang malakas na baha. Kaya gumawa sila ng bagong tulay na katabi ng luma. At noong two thousand thirteen ay inayos nila muli ang tulay na ito at nilagyan ng mas malapad na tabla pero may puwang pa rin ang apakan. Ang tulay na ito naman ay siyang ginagamit araw-araw ng mga lokal na residente rito. At sa kabila ng binibigay na panganib ng tulay na ito, ay marami pa rin ang dumadaan dito. Sumikat naman ang tulay na ito sa internet at dinarayo na rin ng mga turista. At naging simbolo rin ito ng katatagan at pakikipagsapalaran para sa mga trekkers na bumibisita sa rehiyon. Kaya hanggang dito na lang muna at maraming salamat sa iyong panunood at hanggang sa muli, and God bless you.